Yan mga buddy, sa mapagpalang araw po. At yan, medyo malayo-layo na rin ang tinatakbo ni Kabsato at pinagsilbihan tayo ng malupit mga buddy. Hindi tayo binibigyan ng aberya sa daan. Siya naman yung ano natin, alagaan natin. Papachange oil lang tayo mga buddy, yan na yung langis niya. Oh. Hindi pa naman ganun ka ano mga buddy ka itim, pero syempre dapat alaga tayo sa langis, sa maintenance mga buddy. Tapos okay na rin yung aircon niya mga buddy, malamig na rin. So salamat kay Boss Maki. Dito tayo nga sa shop ni Sir Chip. Wala si Sir Chip mga buddy, bumili yung pyesa. Kaya yan, pa-change oil tayo and then paayos natin yung mga fuse-fuse. Pa-double check natin baka may mga sunog o mga wire na palitin para sigurado tayo sa mga biyahe natin. Kung sakali man may gagamit mga buddy, di ba, di walang aberya. Pero mula nung ginamit ko ito mga buddy, never pa akong naaberyahan dito mga buddy o itinirik sa daan. Maliban lang dun sa nabutas na gulong. Kaya dun sa kabila mga buddy, nung bumiyahe kaming Pangasinan na ano, nabutas yung gulong niya. Actually hindi pa niya man ako ano itinirik mga buddy kasi ano siya, dito sa gilid yung butas niya, tinakbo pa rin naman namin. Kasi hindi naman siya sumingaw agad kasi mga tubeless na yan mga buddy. Yun lang yung naging aberya nito. Alright. Yun o. Change oil. Pag isinasagad sa pangalawang guhit, boss, ang init niya eh.
Ano ito?
Oo. Kaya ang ginawa ko dati, binawasan ko eh.
Iniwasan mo ba?
Oo. Ano lang, saktong mga 3/4 dun sa pangalawang guhit.
Bago dumating?
Yung sakto yung ano niya, init niya.
Pwede naman. Pero sakto na.
Oo.
Dati naman sakto eh.
Mas maganda na yung sakto kaysa kulang.
Oo.
Wag lang sobra.
Oo. Okay na yan. Okay na.
Ayan.
Huwag ka na.
<laughs> Oo nga eh.
Napainit mo na nga eh.
Ayun. So yun mga buddy, dito naman tayo kay tatay. So papalitan na rin natin yung gulong sa likod. So ayan. So kailangan kasi yan mga buddy para safety tayo. Expire na kasi sa likod. Medyo makapal pa pero expire na siya. 7 years na siya. Kaya ang gulong daw 4 to 5 years daw. So 7 years na yung nasa ano kasi natin likod. Eh delikado. Ang napalitan pa lang natin yung sa harap na dalawa. Kaya ayan. Nag-ipon tayo para dito sa ano. Palitan din sa dalawa. Segunda mano rin sa mga buddy, second hand ko rin na dito galing sa multicab. Right. Yan mga buddy, okay na. Nakapagpalitan tayo ng gulong. Yan, hindi na tayo kakaba-kaba pag malayo ang biyahe. Lalo ngayon mga buddy, ulan, araw, ulan, araw. Mahirap sa ano, gulong natin. Baka bigla sumabog. Alright, so tara mga buddy, uwi na tayo. Dito na ulit tayo sa parking.
May dala po akong ano, bumili po ako ng alcohol at ito pang spray. Magdi-disinfect muna tayo. Kasi syempre mga buddy, for safety, kasi may mga bata tayong isinasakay dito at may pamilya po tayo para kahit paano may protection tayo. So yan, itong sakyan mga buddy ay medyo ano na, medyo talagang ayan o, pulbos mga buddy yan. Laging inaano ni EJ pag naglalaro siya, mga pulbos sira na. So yan, disinfect muna natin. Ito yung loob ng sasakyan mga buddy. Kasi yung mag-aakala na yung dating nabili namin na bulok-bulok mga buddy, eh, ito na yung itsura niya ngayon. So napakalaking pakinabang sa amin mga buddy. At ganyan lang siya. So yun, talagang tsinaga ko din siyang linisin, tsinagang at paano pagandahin mga buddy para may magamit kami ng pamilya. Kung makikita nyo to nung una mga buddy, may video ako dyan, yung unang nabili namin to. Sobra, walang, <laughs> hindi mo akalaing magiging ganito mga buddy. Pero sa tulong at pamamagitan ni Sir Chief Auto Mechanic, ayan, siya po yung talagang nag-ayos nito. Kaya sobrang salamat kay Sir Chief. At siya rin yung nag-advise sa akin na kasama ko nung bumili nito. So salamat ng sobra kay Sir Chief. Si Sir Chief ang isang dahilan kung bakit talaga ako nagkaroon ng kabsato. Ayan. Tsaka syempre, inspirasyon. Kasama din sila Boss Maki. Ayan. Mga buddy, so ayun. Maglinis po muna tayo. Kuha lang tayo ng basahan. Kasi talagang medyo ano na, maalikabok na. Ay, ito. Basahan natin. Marami kaming nagpa-parking dito mga buddy. Meron pa dito oh. Nag-grab naman. Tapos si Buddy Tony. Yan, sasakyan niya. Alright, pampagin lang natin to. Ito ka muna ha. Ito muna. Pasensya na kayo mga buddy pag minsan nawawala yung audio o kaya malikot yung camera natin gawa ng ano mga buddy. Yung camera natin pasuko na. Actually marami akong vlog sana mga buddy, kaso ano, hindi kaya ng camera. Hindi kasi kaya ng camera ko mga buddy yung multiple vlogs. Kaya ang kailangan ma-upload ko muna o ma-edit ko muna tapos mabura ko sa camera bago ako makapag-video ulit. Kasi ayan, ano na po yung camera natin. Luma na po yan. 8 years na po yan mga buddy. Kaya pero ganun pa man, sabi ko tiyaga-tiyaga lang. Hindi naman importante yung gadget na magaganda. Sabi ko, pag ipagkakaloob sa'yo, mangyayari, magkakaroon din. Lagi kong sinasabi yan mga buddy. Alright. Alisin lang natin to. Diba hindi naman dumi to mga buddy. Ano to yun? Pulbos. Pag naglalaro si EJ. Pero mag-spray lang din tayo ng ano to. Pang spray ng ano to, alcohol.
Ayan. Kakaiba yung spray na to. Isang pindot, ang daming buga. Ayan, sa likod. Oh. Isang pindot, daming buga. Ayan. Kaya tayo magpunas. Ayan, manibela. Punasan lang natin mga buddy. At yun, may mga nagko-comment lang pala sa akin mga buddy. Naalala ko lang. So, doon pala po sa mga ano, sa mga nagko-comment na o dati naglalakad ka lang, nakikiangkas, ngayon may sasakyan ka na, di kotse ka na. Yan yung nakakatuwa din mga buddy, magbasa minsan ng mga ganong comment. Pero yung mga buddy, ano, disclaimer <laughs> lang po mga buddy, ano, ito sasakyan na po ito mga buddy, nabili ko po ito, mas mahal pa po ang motor mga buddy sa presyo ng sasakyan na ito mga buddy. Kasi dati pinag-iisipan ko kung motor o ito, ang bili namin dito mas mura pa po sa motor. Malayong mas mahal pa po yung mga motor kaysa dito sa bili namin dito sa sasakyan na to. Kasi kung sabi ko nga, kung mapapanood nyo po or mababalikan nyo yung mga unang vlog ko nung pagbili namin nito sa Sir Chief, makikita nyo po talaga ang itsura nito. So ako po ay naging practical lang at naging inisip ko rin mabuti mga buddy kung ano yung makakatulong sa amin. Kasi inisip ko pag motor kasi, ako lang yung makakasakay or dalawa lang kami. Pag hinatid ko yung mga anak ko, eh yung anak ko mga buddy, dalawang nag-aaral, tapos si Ate Angel pa, tatlo. May baby pa ako mga buddy. So parang selfish para sa akin kung motor lang yung bibilihin ko. Although mas ano siya, mas mabilis. Pero para sa akin mga buddy, hindi siya pang pamilya. So ito talaga mga buddy yung binili namin. At nung nakita nga namin na mura siya, so mas mura talaga siya sa motor <laughs> mga buddy. Malayo ang diferensya kahit second hand. Yan, so buti nga lang nandiyan si Sir Chief Auto Mechanic. Siya yung nag-advise sa akin at tumulong dito para mapaayos ito mga buddy, para maayos, maging maayos yung takbo niya, maging komportable at convenient ang pamilya. Conveniente ang pamilya. So yun mga buddy, salamat, salamat sa nag-comment mga buddy. Pero ano po, mas mahal pa po yung motor kaysa sa sasakyan ko. At ako naman po mga buddy ay tinitiyak ko na yung mga pinaglalaanan ko ng pera, Kung may extra man, eh, tinitiyak ko na makakabuti sa pamilya at hindi yung pansarili ko lang. Kumbaga, bilang may pamilya na kasi mga buddy ako, hindi to dati nung wala akong pamilya mga buddy, talagang nung binata pa ako, ang isang goal ko naman ay yung sa probinsya namin, yung sa nanay ko, sa mga kapatid ko, talagang gumawa ako ng paraan doon mga buddy para kahit papaano makatayo ng kahit papanong bahay na kung saan eh pagbagyuhan eh medyo safe, hindi na kami lilikas-likas. So yun, pero nung nagkapamilya ako mga buddy, nagkaanak, so syempre mahati yun yung pamilya mo, ilalaan mo na yung sarili mong kagustuhan mga buddy, ilalaan mo na sa pamilya mo. So ganun ako mga buddy. So pero hindi naman natatapos lalo yung pagtulong natin sa pamilya at sa mga magulang mga buddy. Lalo ako mga buddy ay nasa probinsya ang nanay. So patuloy pa rin ang pag-alalay kahit sa mga kapatid kung may extra lang. Yun. So actually yung mga sa sarili ko mga buddy, wala na, hindi ko na iniisip mga buddy. Ang iniisip ko lang lagi, laging malusog at maayos yung pangangatawan, yun lang yung maibibigay ko para sa kanila na. Pero yung mga wants ko, wala na mga buddy, hindi ko na iniisip yun. Salamat na lang pag may dumating o ipagkaloob sa akin, salamat. Pero more on pamilya talaga. So yun mga buddy, yun lang yung ano ko, <laughs> masasabi ko doon sa nag-comment na yun nga. So yun mga buddy, wisik-wisikan lang natin ng alcohol. Hindi kayo masira itong mga ano to, mabasa, mga wirings natin ba. Tsaka yung aircon pala natin mga buddy, papa-check pa natin kasi hirap mga buddy pag walang aircon din. Although sanay naman tayo sa init, pero iba pa rin pag syempre may kasamang bata. Kawawa naman sila pag mainitan kasi pag umuulan, hindi ka rin makabukas ng bintana. Kahit umuulan, mainit pa rin sa loob pag nakasara. So papacheck din natin yan kasi wala na siyang lamig mga buddy.